Yung mahilig ka sa pagkaing kalamay. Kaya kahit na maraming tao ay todo ang pagkamay. Pasimpleng pagsandal sa leeg ay akalain mong nalulungkot. Yun pala sa ibaba ay may dinudukot. Yung pinagupitan mo yung anak mo sa isang barbero, pero pinakopya mo lang yung larawang nasa cellphone mo. Pero laking gulat mong sa gilid ay may araw. Kaya nagtanong ka sa barbero kung ba't ganto. Isinunod lang pala ng barbero yung larawang nasa cellphone mo. Yung kahit senior citizen ka na, pero sa pagkahitman ay sumasideline ka pa. Imbes kasi na baso na may tubig ang lagyan, pero yung lamisa ang iyong binudburan. At yung tinimplahan mo na sana ng pampatulong, pero tinikman mo kung ito ba ay goods. Kaya imbes na yung kalabay, ikaw ngayon ang tulog. Yung nagpapagupit ka, pero todo bantay ka sa motor mong fully paid. Dahil wala kang pambayad sa tigabantay, dahil ikaw ay nagtitipid. Pero sa isang iglap lang, nawala agad yung motor mo sa kadahilan ng pinalingon ka sa gilid ng barbero. Yung puro ka na lang problema, kaya sarili mong galaw ay tumatawa ka. Yun bang tumingin ka lang sa salamin, pero ngiti mo'y abot between. Kaya lagi mong piliing maging masaya. Ito'y kahit baliw tayo sa paningin ng iba. Yung baby ka pa, pero nakikimarites ka na. Yung curious na curious ka sa iyong mga nakikita. Kaya todo ang silip mo kahit wala kang naintindihan. Basta makikita mo lang ang iyong tinitingnan. Yung tipong kahit baby ka pa lang, may marites ka nang nalalaman. Yung papunta ka na sana sa isang palabas, pero naliligo ka ng walang oras. Dahil ikaw mismo yung may pakana sa pauso, pero ikaw din mismo ang naunang nasyon. Sa isang kanal na may tubig, tubig na sobrang lamig. Napagkamalan mo kasi itong semento, kaya padalos-dalos yung lakad mo. Yung akala mong sira yung blade na ginamit mo, kaya ang lakas ng loob mong gupitin yung kilay mo. Pero yung akala'y napalitan ng pangamba. Nagmukha ka kasing dunyang walang pera. Kaya yung kaibigan mo'y parang wala nang bukas kung makatawa. Yung bagong kuha yung motor mo na fully paid, kaya nag-flex ka't umaura ng DTP. Dahil isa ito sa pinapangarap mo na motor. Dahil sa nagdaang panahon sa'yo ay di pabor. At nag-spit ka pa sa harap ng kamera dahil may motor kang fully paid at maganda. Yung ikaw pa yung nasaktan, pero ang umiyak ay iyong kaibigan. Dahil ikaw pa yung lumangoy sa putikan, pero ang pag-iyak ay di ka tinatablan. Kaya napagkamalan ka tuloy na isang batang may laban. Yung nag-apply ka bilang artista, pero sa kabutihang palad ay nakuha ka. Pero imbes na aktingan ay sharpshooter ang naging datingan. Tinamaan mo kasi sa ulo ang isang kameraman.
Sino nagsabi sa'yong lumubog-lubog ka dyan sa putik?
Yung naliligo ka sa isang putikan, kaya yung nanay mo'y ikaw ay pinapagalitan. Kaya imbes na magalit ay pinalitan mo ito ng pagiging mabait. Dahil sa cute niyang nagsabing hindi siya papaluin. Kaya walang nagawa ang nanay kundi napailing.
Yung mahilig kang magbaon ng tubig, ngunit pag inom mo'y may kakaibang lasa yung tubig na akala mo'y isang panis na pagkain na halo sa inumin. Nasundot lang pala dati sa puwit ni Mingming.